Yan, what's up mga guys? At yung gagawin po natin ngayon ay magpapakain tayo ng ating mga alaga. At syempre, papaliguan din po natin sila. Dahil sa sobrang init po talaga ngayon, kailangan medyo malamig po yung kanilang katawan. Ito po, nagkahalo-halo, merong malaki, merong maliit. Gagamitan lang po natin sila mga guys ng pang-spray. Meron po tayo dito. Ready to ano na, ready to use. Ikakabit na lang po natin. Oh. Kailangan po kasi maging malinis. Ayan. Yan. Nakabit na po siya. Ito naman. Ilalagay natin dito para ito yung sumipsip ng tubig. Ito po yung sisipsip ng tubig mga guys para mamaya sprayan na po natin. Katapos, siyempre kailangan po muna natin itong isaksak para gumana. Yan. At yung isa pa, pinaka-exhaust fan niya. Ayan, ito na lang. Yan. Ito na po yung pang-spray natin mga guys. Yan, tignan niyo po. Oh. Yan lang. Wait lang po mga guys, ayaw pong gumana. I-check po natin dito yung ano niya.
Naka-on ba ito ni?
Pinaka-saksakan.
Naka-on?
Ayan, hello. Ayun. Ito na po mga guys. Bago po tayo magpakain mga guys, kailangan po muna natin linisan yung ano, yung pinaka ano nila, pinaka cage. Kung kasi para pag kumain sila, malinis po yung kinakain nila. Marami pong mga tae doon mga guys. Kailangan ko po talagang mag ano. Oh, ano eh. Mga guys, papasok po tayo dito sa pinaka cage. Napakabaho. Ganito po mga guys yung trabaho ng tagalinis ng baboy. Sideline ko po ito mga guys para meron po tayong pangkain. Kailangan maghubad po muna tayo.
Ito, gagawin natin pang ninja. Mga guys, para hindi mabaho. Hindi, ready na. Oh, napakarami mga guys. Kailangan po talaga natin itong linisan kasi tinan nyo, oh, nangangamoy. Yeah. Yan. Yan. Tapos na mga guys, ay papaliguan na po natin sila. Tapos naman tayo dito.
Yan, tapos tayo ito mga guys. At yan mga guys, tapos na po tayo dito sa unang cage. Ilipat naman po tayo sa panibago. Ganyan po yung paglilinis mga guys. Ito medyo may kahirapan lang. Pero yung iba hindi naman gumagamit na ng mask kasi sanay na. Ayan. Gustong gusto po nila yung mga gustong gusto po nila mga guys yung ano naliligo kasi napakainit po ngayon. Ayan oh. Ayan, tignan nyo mga guys, oh. Humihiga pa siya oh. Tuwan-tuwa po siya mga guys. Tuwan-tuwa po tong isa oh. Ayan, tapos na to. Dito naman po tayo sa ngayon sa kabila. Yung dito medyo ano?
Hmm?
Yung sa kabila medyo marumi, hindi dito banda. Ayan, dito muna. Dito muna ako banda mga guys. Yeah. <laughs> Okay. Medyo marumi po doon banda, doon sa dulo. Pero dito okay naman. Pero lilinisan ko na rin dito banda para mas komportable sila.
Atay mang, atay mang.
Sure. Yan. Dito po ako ngayon papasok mga guys. Doon po, kasi napakadumi dito.
Atay lang tubong diri mang para mangaon sila.
Ha? Ano na? Wala na ito tubig.
May pa.
Yan. Mga guys, punta muna ako dito banda, wawalisan ko kasi napakadumi.
Yan mga guys, at magpapakain na po tayo ngayon. At tingnan nyo po, oh. Gagawa na. Ayun. Yan.
Ang dagko mang. Ang dako mang.
Ha? Mga guys, at tuwang-tuwa na po sila kasi meron pa silang snack ngayon.